Nanguna sa huling Laylo survey sina Mayor Duterte at Senadora Poe kaugnay ng kakayanang magresolba ng mga problema ng bansa. Sa isyu ng kriminalidad, nakakuha ng 31% si Digong. Nanguna rin siya sa isyu ng paglaban sa iligal na droga. Di hamak na mas malaki ang lamang niya dito kina VP Binay at Roxas. Pinakamataas naman ang puntos ng controversial na alkalde sa isyu ng mababang sahod. Nangunguna rin siya sa isyu ng paglaban sa korupsyon kasama si Poe. Pagdating sa isyu ng kawalan ng trabaho, number 1 ang senadora. Halos tabla naman sila ni Roxas sa pagpapababa ng presyo ng bilihin. Si VP Binay naman ang halos katabla niya sa issue na kahirapan na numero 1 pa ring problema ng mga Pinoy ayon sa survey. Pinakaangat ang senadora sa pagresolba ng issue sa traffic. 15 puntos ang lamang niya sa sumunod sa kanya na si Digong.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.